Hello sa inyo mga kaisan, welcome po sa episode ng channel natin. So ngayon, tuturo ko sa inyo yung tamang paraan ng intensive na paglilinis ng tumbler. Lalo na yung tumbler ng anak nyo. So una natin gagawin, syempre, babasahin natin yan. So after na natin basahin yan, sabunin muna natin. Syempre, mapansin nyo, hindi abot yung, yung dulo. So kapag ito naman yung ginamit natin dito sa pinakatakip, hindi lahat yan malilinis. Especially nandun ang kita nyo, maitim na oh. Nag-start na siya magbuo ng, ng molds. Kaya minsan, nagkakalag na, nagkakaubo, nagkakasipon yung anak natin. Ngayon, meron na papakita sa inyo na five in one na panlinis ng tumbler. So bakit five in one? Kasi bukod sa brush, marami pa siyang ibang gamit. Papakita ko sa inyo. Marami. So, yung una, meron siyang brush. Try natin gamitin itong brush. Ayan. You know, kahit mahaba yung tumbler mo, abot na abot. Kasi mahaba siya. Malilinis yung gilid. Kasi pag hindi mo nalinis yun, mangingitim yun. No? Mag-start ng bacteria yun. Ito, pwede natin panlinis dito. Yan. Dito, sa gilid. Yan. Pwede pang brush yan dyan. So ito, meron pa siya dito. Ito pala, makita ko sa inyo. So nakakailan na tayo, pangatlo na to. Dito. Yan. Para make sure na yung mga singit-singit na yan, madala. Yan o. So, sunod. Ito. Pwede siya dito. Ah, tama. Dito, dito pala. Yan o. Ibig sabihin, lahat ng nandoon, madadala. Kasi kung kung maliit lang yung kwan mo, meron pa isa to eh. Ito. Kasi kung ito lang yung gagamitin mo, hindi lahat yung ma madadala.
Yan. Pang dito siya. Yan. Dito kasi minsan may sumisingit dyan. Pakita ko sa inyo kung saan sumisingit dyan. Minsan may nakikita ko dito yun, ha. Kita mo itong lining na to. Yan, minsan may itim dyan. Ito, makakatulong to. Yan. So, ito naman, ito mahalaga to. Dito siya. Para solid, solidong makukuha lahat. Yan. Yan. Pwede rin siya dito. So, nakalima tayo, di ba? Dalawa yung ginamit natin. So, ito. So, five in one. Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. So, isang brush lang. Nandun na siya. So, kung ibabalik mo siya, ito yung una mong gagawin. Siyempre, lilinisin niyo muna yan. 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 Diba? five in one. So, bago mo siya itago, kailangan malinis mo muna lahat yan. Kasi may mga sabon. Diba? Kasi kung ordinary, isang brush lang din ang gagamitin mo, hindi makakatulong yan. Yan. Diba? Ayan, may brush pa siya dito. Ito, may brush ko para dito. Diba? five in one brush siya, uh, tumbler brush. So, interesado kayo dito sa product na to eh. Iwanan ko lang sa description or comment section yung link nito. Pero kung makikita nito, four in one lang. Wala ito. Ito lang, wala itong pinakamahaba. Kaya dito na kayo sa five in one. four in one lang yung sa iba. Ayan, di ba? Ayan, patutuyuin mo lang bago mo siya itago. Actually, may sabitan din nga siya eh. Pero ito, sabitan. Ayan. So, kung wala kang sabitan, pwede mo na lang siya itago dito. Dito. Kasya yan dito. Ayan. Eh? Bitin. Hindi siya kasya. Halos dito siya. Ayan. Doon, doon siya pwede. So, sobrang haba niya, hindi siya kasya dito. Ayan. Yun lang, and stay safe po. Pakilike po ng video.